Diyan, paabot ka na lang ako. Bilihan ng ulam.
Yan na, si quince oh. Ay, ito, didikit. Sagi. Sagi. Alright, good afternoon mga idol. Magandang araw sa inyong lahat. Ayan na. Si siyete, si dos, nandun pa rin si dos, hindi pa rin nag-ano, nag-biyahe, no. At uh, ito si singko. Ay, si quince parating, papasok na. At uh, kanina pong umaga, nagsi-trial si nuwebe. Um, kala ko ay magkano na, mabiyahe na.
Biyahe na yan si Nueve.
So hindi pa rin. So si onse, uh, loading pa rin. Nandyan papuntang Romblon yan mga kamamay. Ayan si ano, kay quince. Marinduque, Marinduque, Marinduque may J N T oh. Marinduque lang yan.
Oo, Marinduque nga lang pala yan. Pasahero yan eh.
So napakainit, no. So yan sa kabila si Divina Gracia at si Timotea ang nando, no. Ayan, no. So ano pa, tago tayo dito sa North Track at uh, napakainit mga kamamay, no. So yun, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga walang sawang suporta, no, sa mga nandyan pa rin na nagsusubaybay pa rin sa ating mga videos na ina-updates ngayon, no. So ngayon lang ulit ako nakapag-update, uh, gawa ng busy po ako sa bahay at uh, itong pagkatapos nito, pag uwi ko, uh, magpapalitada pa ako mga kamamay, no. At uh, kailangan kong uh, ma maanuhan, uh, magawa uli ang aking bahay, no. Uh, sana ay mabigyan pa ng lakas ng galing sa Panginoon. So punta natin si quince, tingnan natin kung gaano karaming pasahero. So yan, shoutout nga pala kay Idol Justin Vergara, no, na nandiyan sa quince. So tara, let's go, samahan niyo ako. So si onse, ano si onse mga kamamay. Ay, dito yung papasok si quince oh. Ram four. No? So si Divina Gracia, Marinduque pa rin, no? Yun pa rin, schedule nila. Yan. Alright. Si ano pala yun, onboard pala si Idol Amazing Arab T V, oh. Yun. Ay, doon pala sa Ram six. Hindi din ako kaya dito sa Ram four. Doon na sa Ram six, oh. Tara, let's go, samahan niyo ako.
Diyan, paabot ka na lang ako. Bilihan ng ulam.
Yan na, si quince oh.
Ay, ito, didikit. Sagi. Sagi. Ay, pinang-pino. Magaling, magaling. Di sumabit. Ayan, may di sumabit, no? Magaling, magaling. Maasahan mga idol, mga kamamay. Si Quincy. Uh, napakagaling. Ayan. Alright, so yun, nakapag-update din tayo sa mga barko mga kamamay, no? So yun, sa mga magtatanong dyan, mag-comment lang po kayo dyan, mga comment sa comment section, no? Uh, alright. Okay, ayos. So yun, ito no, na-update ko kayo sa mga barko na nandito, no, na mga nabiyahe dito sa Puerto Lucena, mga kamamay, na biyaheng Romblon, uh, biyaheng Marinduque. So si Dosi nagdating kanina umaga, umaga, galing Masbate, no. So nasa Marinduque, nagbiyahe pa si Dosi, no, nasa Marinduque pa. So mamaya pa yon hapon ang dating, no, o gabi na. Then bukas, Lunes bukas ay magmamasbate yon. So yun, uh, mamaya na lang muli at uh, ako'y uwi muna at ako'y magpapalitada pa, no, pag uwi. So update ko na lang kayo mamaya sa pag, mga gawain ko sa bahay, no. So ang importante, na-update ko kayo sa mga barko nandito sa mga nabiyahe dito sa Puerto Lucena. And maraming salamat po sa inyong lahat sa mga pagtitiwala at sana po wala pong mag-i-skip ng ads po mga kamamay para po makaipon tayo. So thank you so much and God bless. Love you all. I love you.
A few inches later.
Continuous.
Papa, ano to?
Hindi ko alam.
Ice cream?
Siguro. Pagkagaling sa duty, palitada naman. So, ano talaga guys, ah, mga kamamay, kararating ko lang. Tapos, naghikap kagad ako nito. Alis dyan anak! Bawal ka dyan at magabo ka rin. Alis dyan! Hindi, nagbili pa si mama ng merienda. Kailangan maka, ano, makabawas man lang sa mga gawain.
Galing sa duty. Palitada naman. Solo lang talaga to mga idol, mga kamamay. Akin ang halo, palitada, hakit, hakot ng uh, pinaghaluan. Ito, titirahin ko pa ito. Konti lang kasi oras ko eh. Kaya kailangan kong gumawa kaagad. Malunggay with cheese. Dito ka man daw. Basta.